Exclusive for the people of Manila. Talk to the people. Direktang mensahe ni Yorme sa mga mamamayan ng Kapitolyo ng bansa. Pakinggan, unawain, at ipasa ang mensahe ni Yorme. Ngayon, Talk to the People!
Ay, ah, magandang ah, araw po mga nanay ko, tatay ko, mga lolo't lola ko at mga batang Maynila. At ah, sana po ay nasa mabuti kayong kalalagayan ngayong araw na ito habang nanonood ng ating ah, streaming or what you call Talk to the People, uh, wherein uh, yung mga immediate uh, updates na pwede namin maibigay kaagad sa inyo para maging gabay at makuhanan ng tamang impormasyon na nanggagaling mismo sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Ito po ang inyong lingkod, si Yorme po, at uh, sana ay nakaraos na ang marami sa atin sa pananghalian. Uh, but uh, again, uh, we wanted to give you update. As you all know, alam po ng mga nakararami sa atin uh, the direction that we are going uh, to about this uh, uh, contracts entered into by corporation uh, sa mga project ng uh, D P W H or any agencies, uh, national agencies for that matter. Sabi ko nga po, basta tayo, doon tayo tatahak sa kung saan meron tayong uh, mapupuntahan or what you call the end game, no? Eh, yun ay mahalaga sa taong bayan. O, eh, kung maalala ninyo, yung mga lumabag ay nasampahan na natin ng kaso uh, patungkol uh, sa mga uh, projects uh, dito sa lungsod na walang abiso at permiso ng inyong pamahalaang lungsod. Ayan po ay uh, kinakaharap na nila sa husgado ngayon. Ang pangalawa naging aksyon ng inyong pamahalaang lungsod ay kung saan uh, yung mga obligasyon ng mga nasabing kumpanya, uh, initially uh, about uh, two hundred plus, but uh, through more uh, due diligence that your city is doing, uh, umabot na sa three hundred fifteen na kumpanya ang nasisiyasat natin. At ang aking naging uh, course of action ay habulin, no? Uh, sila ay papanagutin sa kanilang obligasyon sa ating uh, City Government of Manila. Uh, With that, uh, inatasan ko ang ating City Treasurer, Attorney Paul uh, Vega, to pursue uh, this corporation wherever they are, uh, na yung kanilang mga proyekto ay concluded or ongoing in the city. And this is as far as two thousand twenty-two to present. With that uh, directive given to our city treasurer, S O A or Statement of Accounts were issued to those uh, or this uh, respective uh, corporation. Some of them located in Manila, in Metro Manila, in Luzon, and as far as Visayas as and Mindanao. With that action of your city, your city from nothing gained on its few weeks, a uh, few days, sorry, few days, about uh, nine million. May nagbayad na total of nine million, naging fifteen million, o naging fifty-four million. And gusto ko po kayong i-update uh, uh, sa effort uh, in our own little way of your city government pursuing uh, this corporation or what you call contractors to pay their obligation to the City of Manila. Eh, sa ngayon po ay umabot na sa ninety-three million six hundred thirty-nine thousand nine hundred ten pesos and point seventeen centavos. Nasa screen ba nila? Ayun. Kaya po, nasa inyong mga screen. Ang nabigyan natin ng S O A ay three hundred fifteen companies from two hundred fourteen or two hundred fifteen companies. Kasi yung kinuha nating unang data ay galing sa Office of the President or what you call Isumbong Mo sa Pangulo uh, website. Uh, through, again, uh, our effort, uh, naging three hundred fifteen na po yung company. And we will not stop yet. Uh, as long as uh, uh, makita namin sila uh, sa pagsisiyasat, hahabulin pa rin natin. But for now, there is about three hundred fifteen companies, contractors, no, doing projects with national government. At ang total amount po na na-issue na S O A is two hundred twenty million nine hundred seventeen thousand three hundred fourteen point four zero centavos. Number of paid S O A is one hundred forty already. Yan. With amounting to ninety-three million. Ayan po ay sinertipikahan na ng ating City Treasurer na natanggap na ng ating syudad. Ulitin natin, good news about the situation and being focused on course of action. Sabihin, di tayo kailangan na uh, malito sa ingay or uh, instead of pointing fingers, blaming who did bad, who did wrong, we just wanted to be factual, surgical, at habulin yung dapat lang naman na mahabol. At kung patuloy na magkakaroon ng kapabayaan sa part ng mga private corporation who did engage the national government, whether uh, ano pang ahensya ng gobyerno at sila'y may pagawaing bayan, horizontal and vertical. They must seek uh, permit, they have to inform the local government unit. And in fact, uh, even President Bongbong Marcos uh, already manifested that national government projects must coordinate with the local government. Sa batas, sa polisiya ng national government through the office of the President. Tapos, doon naman tayo, ano mga umiiral na alituntunin or batas sa ating lungsod. Katulad ng ating tax code. So, please papanatag ang ating mga kababayan na kahit na yung uh, maliliit nating mga kababayan nagbabayad ng buwis, we will not uh, uh, bibigyan ng uh, what you call the kaluwagan, yung obligasyon naman ng malalaking korporasyon na magbayad din sila ng kanilang obligasyon. So, yan po ang nangyari ngayon, araw na ito, isang magandang balita. Ano pati talagang tayo'y kulang na kulang sa ating mga tustusin. Oh, this is what you call the uh, in accounting, no? Uh, I, I think may mga accountant naman tayong uh, uh, nanonood o who understand the pagbabudget o windfall ang tawag ko dito. Na maaari natin magamit sa pag-deliver ng mga other services or including social services and addressing uh, previous commercial obligation.
ng ating uh, lungsod. So ninety-three million. Now, bilang panghuli, eh ako naman eh, hindi magsasawa na magpaalala. Ayoko naman kaso ng kaso at maaari. Unless talagang uh, may blatant disregard, no? Or what you call walang remorse, walang uh, uh, makita ang pagsisisi o pagtupad sa kanilang kakulangan, eh, we will seek legal uh, action. At hindi naman kami mangingimi. But bilang gobyerno at bilang ama ninyo sa lungsod ng Maynila, katulad din ng ama, ina o magulang sa isang tahanan, pinipilit mo pang unawain ang iyong mga anak. Pero katulad ng sa ating bahay din, ang lahat ng bagay ay may hangganan. So now, having said that, no, again, uh, to those one hundred seventy-five companies or projects who have not paid their obligation to the city, you still have ample time, ample time. Tularan nyo na yung ibang mga kontraktor ng D P W H na nagbayad ng obligasyon nila uh, as far as two thousand twenty-two. Because whether you like it or not, I have no power as the local chief executive and even the president for that matter, your governor, na ito'y i-waive unless there is an enabling law. So in the absence of that, eh, kailangan nyo po yan bayaran. Kasi kalaunan, no? Uh, itong taon na ito, ang Commission on Audit, hahanapin niya. Bakit hindi siningil ng lokal na pamahalaan yung obligasyon sa mga kontraktor na ito? Yan ang tingin kong mangyayari dyan na kalaunan. But to the people of Manila, I'm happy to report to you, please, your city government, with all due diligence and patience, uh, eh, nagbubunga naman yung ating uh, maliit na effort. Surgical, proper, legal way of going after to these uh, corporations and individuals. Bilang ama ng lungsod ng Maynila, Ako'y muling nananawagan sa natitira pang one hundred seventy-five projects. Kung kayo ay hindi pa uh, tumutupad sa, kanyo, sa inyong obligasyon, bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon. We wanted to practice live and let live principle. Makapamuhay kayong mapayapa, makapamuhay ang aming lungsod ng mapayapa. But I hope you will not push us to the wall uh, wherein talaga namang uh, gagampanan namin ang aming tungkulin at kami ay gumawa ng paraan uh, to seek legal actions against you. And the repercussions of it is, one, in our own little way, within our territorial jurisdiction uh, in the city of Manila, you will be banned. Banned in doing business in the city of Manila. Ano pong ibig sabihin niya? Eh, Yorme, hindi lang naman sila sa City of Manila o sa gobyerno nag, uh, uh, kumukuha ng kontrata. So, ibig ko sabihin, darating ang oras, baka kayo'y makakuha ng kontrata sa pribadong sektor, private individual, or maybe corporation. Eh, hindi ho kayo mabibigyan ng, kawawa ho yung korporasyon ang makukuha ninyo kasi hindi kayo mabibigyan ng permit kasi kayo nakaban. Pangalawa, hindi na rin kayo makasasali sa mga pagawaing bayan uh, sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, susumitin namin kay Secretary Vince Dizon ang mga pangalan ninyo kasi baka tama naman yung ibang commentaries ng ating mga kababayan. Eh, Yorme, eh, ibinan nga natin yung kumpanya. Pagpapalit lang ng kumpanya yan, pero sila-sila pa rin. Tama po kayo. Pero isusumite namin ang mga pangalan ng individual na may-ari ng mga korporasyong yaon, nasabing korporasyon, para hindi lang mo sila na ban yung kumpanya nila, pati sila ban uh, na magtatayo ng panibagong construction company. At isusumite rin namin sa P I C A B ang inyong mga pangalan at inyong kumpanya. So, ang payo ko, why? <laughs> Why expose yourself to that uh, situation? Wherein, ito naman ang Maynila, magaang. We are firm, we are focused. Pero at the same time, uh, binubukas namin ang aming puso at aming isipan na palawakin at unawain ang mga sitwasyon ninyo. But we have an obligation to do for our people. So, halika na kayo. Magsipagbayad na kayo ng inyong takda and long overdue obligation uh, sa City of Manila. Now, in return, eh, pumanatag naman kayo. Lahat ng aming nakakalap na koleksyon o pagbubuwis ay sisinupin naman namin na ito ay gastahin na naayon sa pangangailangan ng aming mga kababayan sa lungsod ng Maynila. Whether social program or any other uh, future development of our city for our people. So ulitin ko ha, meron pa kayong panahon. Kapag pasensya kami, may hangganan. At kahit sino man tao, eh, ang lahat ng bagay ay may tuldok. And I hope you will not be at the same companies that we file, tandaan po niyo, criminal cases and civil cases. Mas magastos po yan. Mas mahal po magbayad ng abogado. Eh, yung amin na may hinihingi, eh, napaka-minuscule numbers. O maliit lamang. Pero malaking bagay ito sa aming mamamayan at bilang gobyerno. We will continue to create certainty with our rules. Ulitin ko po, sa Maynila, walang mahirap, walang middle class, walang mayaman. At pantay-pantay sa atin. So muli mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, uh, sa aking mga minamahal na lolo't lola, uh, uh, I'm happy birthday sa may mga birthday ngayon. Abangan ninyo ang cake ninyo uh, on the way na. Pag, uh, palalakasin ninyo ang inyong katawan, sana'y lagi kayong ligtas. Sa mga kabataan naman na nanonood, patuloy kayong mag-aral ng mabuti. Uh, tuparin ninyo ang inyong mga pangarap at mapalad kayo kung kayo may mga magulang pa na kaya kayong papag-aralin, whether sa pampublikong paaralan o sa pribadong paaralan, dahil ang pagpapaaral sa anak ay laging may gastos. So mapalad tayo kung merong ganun. Kaya wag naman niyong sayangin yung pagkakataon na ibigay sa inyo. O magbuti kayo sa pag-aaral. Kami naman, sa aming mga kababayan, ipipilitin po namin uh, magsinop, maging episyente, at laging mabilis na kilos na pamahalaang lungsod ng Maynila. At nananawagan naman ako sa ating mga barangay official, ipatupad ninyo ang kaayusan, kalinisan sa araw-araw ng paggugobyerno.
Kasi wala naman ibang aasahan ang ating mga kababayan bukod sa kanilang kamag-anak na maaaring tumukod din, kundi ang pamahalaan. Barangay, lokal na pamahalaan, and national government. Obligasyon natin maglingkod sa taong bayan. So muli, mga minamahal ko kababayan sa lungsod, magandang uh, hapon, tanghali sa inyong lahat. Uli ang inyong lingkod, si Yorme po, nagsasabi, nawa ay patuloy kayong gabayan ng Panginoon Diyos at lagi kayong maging ligtas sa araw-araw. May awa ang Diyos, may awa ang Diyos. Makakaraos din po tayo. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first. Thank you.
Exclusive for the people of Manila. Talk to the people. Direktang mensahe ni Yorme sa mga mamamayan ng Kapitolyo ng bansa. Pakinggan, unawain, at ipasa ang mensahe ni Yorme. Ngayon, Talk to the people!